Please subscribe Tito Manny Vlog.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Napagsabihan po ni Kalingap Rab yung nanay ng tatlong magkakapatid na mahiyain, ano? Hindi na po nakatiis si Kalingap Rab at nagsalita na po siya. Papanoorin po natin yung video at syempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at yung mga kasamahan ko po sa Karepa, ganun din po yung Team Bius at yung mga charity vlogger na Kalingap Partner. O ito po yung video, no, na kung saan si Kalingap Rab ay hindi na po nakatiis at nagsalita na po siya. Napagsabihan niya po itong nanay ng tatlong dalaga na mahiyain. Ano po? O ito po yung video at ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Ng mga kapitbahay, kahit daw po dyan sa labas, talagang nakayuko lang po sila.
Kayuko nga, yung tatlo.
Turuan nyo, Nay. Ano, tulungan nyo rin po.
Sabi ko sa kanila dapat,
Sa sunod po, pwede, isama ko kaya sila sa labas. Papayag kaya po? Pasama din po kayo. Para makapasyal naman, masanay sa tao.
Tatanungin ko sila.
Hindi, Nay. Dapat bilang magulang, kayo po ang masusunod din para sa kanila. Di ba po? Hindi yung sila ang masusunod. Siyempre, mas alam niyo po yung tama. Dapat marunong silang makisalamuha sa tao. Kasi gusto niyo ba, Nay, na tumanda sila nandito lang?
Hindi. Ayaw.
Ano po ba ang pangarap niyo para sa kanila?
Pangarap namin sa kanila, mag-aral.
Oh, ano pa?
Tapos yung makatulong sa magulang.
Yun. Ano pa, Nay? Makapagtapos, makapagtrabaho.
Makapagtapos.
Ngayon, paano sila makapagtrabaho kung di po sila papasok? Di sila mag-aaral, di ba? Yun yung dapat gawin natin sa kanila. Ano, Nay? Yung matrain sila na may ibang tao pa dito. Hindi lang, <laughs> palibasa medyo bundok bukas itong lugar nyo. Ay, ano, Nay? Sino na yung pinakamadaldal dyan?
Hindi ko alam sa tatlo niya. <laughs>
<laughs> Bihira. Sino talaga na yung pinakatahimik talaga? Sino?
Yung isa si Bea.
Oo nga, hindi mo talaga mapasalita yan si Bea.
Tahimik yan.
Sa inyo ba, Nay, may mga tahimik talaga? Ikaw, Nay, tahimik ka ba nung bata ka? Kaya...
Ako nung bata ako, tahimik ako. Hindi ko alam kung kaya nagmana ang ibang yan.
<laughs> Ilang taon ang pinakamatanda na? Ito si Chris.
Mm.
Ilang taon na po siya?
Mag ano yata, limot <chuckles>
Oh, limot mo na, Nay. Birthday niyo, Nay. Alam, di nga niya alam birthday niya. May mga papeles po ba kayo? Birth certificate?
Mayroon.
Alam mo birthday mo, Chris? Alam mo birthday mo?
Sabi ko hindi po.
Ikaw, alam mo birthday mo? Wala. Pambihira, di nila alam ang birthday nila. Ako po, dapat na sa sunod na yan, i-ready mo yung papers nila para makita namin kung kailan ang birthday nila. Ano? Pakipatingin po kami.
Yung ba napanood po natin yung video, no? At dito nga po ay napagsabihan ni Kalingap Rab yung ina, ano po. Kasi yun na nga po, napanood po natin na pinagpapaalam po niya, ano? Medyo mali yung sagot doon ng ina, no? Kasi dapat po ay kung alam niya po na sa ikabubuti ng kanyang mga anak, ay dapat siya na po mismo magdesisyon. Ano po? Kasi sa ikabubuti naman po yun ng kanyang mga anak, eh, ano? Hindi na po kailangan na yung mga anak niya ang magdesisyon para doon, ano? Kasi ginagawa naman po talaga ni Kalingap Rab ang lahat para itong mga anak niya ay maging maayos, ano po, lalong-lalo na sa pakikipagharap sa mga tao, ano. Kitang-kita naman po nating lahat na talagang medyo may mali na, no, doon po sa galaw ng mga anak niya, ano. Kumbaga ay talagang hindi po talaga naturuan. Kawawa, ano, hindi po naturuan ng kanyang ina, ano po, or ng kanyang ama, ano, itong kanilang mga anak na maging maayos sa pakikipagharap sa mga tao, ano. Palibasa nga po, doon po sila nakatira sa bundok, ano, baka akala po nila ay okay-okay lang po yun, pero ay hindi po maganda, ano po, lalo na po sa paningin ng iba, ano po. Kaya meron mga nagko-comment, iba't ibang comment, ano, <laughs> ang ating nababasa, ano po, tungkol po doon sa mga bata, ano po, nakakaawa, ano po, nakakaawa pagka po ganun pala ang sitwasyon, na talagang halos nakatungo po sila kapag naglalakad, ano po. Kailangan po talaga na itong mga ito ay maturuan, ano po, nang sa ganun ay hindi po sila maging kawawa, ano, maging yung kanilang edad hindi po nila alam, ano, yun naman po ay parang ano na lang yun eh, para sa isang magulang, ano. Dapat po ay tinuruan din nung magulang, ano po, na malaman kung ano po yung kanilang mga edad, kung ano po yung kanilang mga birthday, ano po, nasa magulang na rin po yun, nasa pagtuturo na rin po yun ng magulang, ano. Kaya medyo malaki rin po ang pagkukulang nung mga magulang nung tatlong magkakapatid, ay bali apat na magkakapatid, ano po, kasi hindi po sila naturuan ng maayos. Yun po ang ano ko, ha, obserbasyon ko po. Hindi naman po sa sinisisi ko si nanay, ano po, kasi siyempre Nakikita naman po natin na siguro ay dahil po sa kabisihan niya sa paghahanap buhay or sa pagtatanim, ano po, hindi na po rin niya nabigyan ng attention or kaya ay natuturuan yung kanyang mga anak. Ano po. Kung hindi niya po kayang turuan tungkol po sa pag-aaral, ay sana ay mapag-aral niya po yung kanyang mga anak. Ano, kahit na nga po nahihiya yung kanyang mga anak, dapat po siya po mismo ang magpursige, ano po, na mag-aral itong kanyang mga anak. Ano, ang sabi nga po ay nabubuli daw sa eskwelahan, ano, kaya huminto na lang, ano. Pero dapat eh yung magulang mismo ang mag-asikaso, ano po, upang sa ganun ay hindi mabuli yung kanilang mga anak. Ano. Hindi po ako nagagalit o naninisi doon sa mga magulang po ng mga batang ito. Ano. Yun po ay parang napansin ko lang na medyo may kakulangan din po yung magulang, ano po, doon sa mga bata. Ano po, kasi hindi naman po yan magkakaganyan kung naturuan po ng maayos. Ano. Marami po akong kakilala na sa bundok din nakatira at parang ganun din ang katayuan sa kanila, pero marunong naman po makipagharap sa tao. Ano. Bagamat napapansin natin na medyo nahihiya, pero hindi po kagaya ng mga batang ito. Ano po, na talagang halos hindi na po magsalita, talagang halos nandun po na hiyang-hiya po sila at hindi na po makipagharap sa mga tao. Ano po, marami po dito sa amin yan kasi nasa bundok din po ako. Ano, at marami po akong nakikitang mga ganyan. Ano po, na talagang halos wala pong kapitbahay. Pero minsan nakikita po natin na hiyang-hiya po sila makipagharap, pero sumasagot po sila. Ano, <laughs> ito pong tatlo talagang hindi po sumasagot masyado, ano, lalong-lalo na po yung bunso, ano, talagang hindi po nagsasalita. Ano po. Pero sa ngayon, sa nakikita ko, nagkakaroon naman po sila ng improvement. Ano, kapag tinatanong po sila ni Kalingap Rab, ay talagang sumasagot naman po sila ng maayos. Kaya lang, siyempre, eh, nandun pa rin, ano, na, nandun pa rin na napapansin po natin na talagang parang natatakot po sila, no, na makipagharap sa tao. Kaya yun, ano, sana ay makita ni Kalingap Rab, ano po, yung birth certificate, ano po, yung papeles ng mga batang ito. Na sa ganun ay maituro ni Kalingap Rab, ano po, dito sa mga batang ito kung ano po talaga yung kanilang birthday at kung ilang taon na po sila. Ano, kasi kawawa po eh. Kawawa po talaga itong mga bata, ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.